Ang unang yapak, kwento ng sinaunang Pilipino. Sa isang panahon na walang mapa, walang pangalan ng mga isla, at ang dagat ay tila walang hanggan, nagsimula ang paglalakbay ng mga unang tao patungong lupang tatawagin nating Pilipinas. Ka-Junesday, kung bago ka pa lang dito sa channel, ay click mo muna ang subscribe para lagi kang kasali sa ating mga kwento at uploads. Unang yugto, ang Taong Tabon at ang Taong Callao. Mahigit animnapu't pitong libong taon na ang nakalipas, isang nilalang ang naglakad sa kuweba ng Callao sa Cagayan. Siya ang tinaguriang Taong Callao, ang pinakamatandang ebidensyang tao sa bansa. Bago pa siya, may Taong Tabon na rin sa Palawan, na nabuhay limampung taon na ang nakalipas. Sila ang mga unang nanirahan sa mga kuweba, gumamit ng bato bilang kasangkapan, at namuhay sa pangangaso at pangingisda. Ikalawang yugto, ang mga Negrito. Paglipas ng panahon, dumating ang mga Negrito, mga taong may maitim na balat, kulot na buhok at maliit na pangangatawan. Sila ay naglakbay mula sa mainland Asia gamit ang mga tulay na lupa noong panahon ng yelo. Sila ang ninuno ng mga Aeta at iba pang katutubong grupo sa Luzon, Visayas at Mindanao. Hanggang ngayon, dala nila ang sinaunang kultura ng pangangalap, musika at paniniwala sa kalikasan. Ikatlong yugto, ang mga Austronesyano. Mga limampung taon na ang nakalipas, dumating ang mga Austronesyano mula sa Taiwan. Sila ay bihasa sa paggawa ng bangka, pagsasaka at pakikipagkalakalan. Dala nila ang wika, sining at sistemang panlipunan. Sila ang nagtatag ng mga unang pamayanan, baybayin, nagtayo ng mga barangay at nag-ugat ng mga wika nating Tagalog, Bisaya, Ilocano at marami pang iba. Kultura at paniniwala. Ang mga sinaunang Pilipino ay may sariling paniniwala, sumasamba sa mga anito, naniniwala sa espiritu ng kalikasan, may ritual para sa ulan, ani at panggagamot.
Spirits of our ancestors, accept this offering. The land is dry, the people suffer.
May mga petroglipo o ukit sa mga bato sa Angono Rizal na nagpapakita ng kanilang sining at paniniwala.
The ancestors rise.
Ang kanilang mga yapak ang pundasyon ng ating lahi. Sa bawat kuweba, sa bawat bangka, sa bawat salitang iniwan nila, nabuo ang kwento ng pagiging Pilipino. Hindi sila kilala sa pangalan, ngunit ang kanilang dugo ay dumadaloy sa atin.
The people are one.